Hey guys, so yung huli namin, oh, fresh na fresh yan. Oh, init pa.
Pakita ko na.
So, ay yung panulak namin. <laughs> O, di ba? Tanduay lang. Tanduay baka naman. So meron pa yan, hindi lang yan. Meron pa kaming ginawang
Yo sa mga kasangga, magandang hapon po sa inyo lahat. So welcome sa ating panibagong vlog. So ayan, kahit medyo sama yung pakiramdam natin, so talagang lalaot pa rin tayo. So ngayon mga kasangga ay mamumusit kami. So tatlo kaming mamumusit ngayon. So ang gagawin namin sa mahuli namin ay pangulam at pangpain sa aming kitang or plangre kung tawagin. Naka-prepare na rin yung bangka namin, naka-ready na. So hintayin lang namin dumilim. Kasi kapag ganito kasi medyo may araw pa, walang kakain na pusit niyan. So kailangan yan madilim. So ang oras natin ngayon ay nasa alas 4:30 pa lang.
Ay, agkalo.
So ang pinagkakaiba lang kasi doon sa tinitirahan ko dati, kahit tabing baybayin din yon, is buhangin. Eh dito kasi mabato. Ayan, akala mo'y ano siya, ilog lang. Kasi ang lalaki ng bato. Tsaka isa pa, bukod sa napakalinaw ng dagat, ito pa ang isa sa masaksihan mong napakaganda. Ang paglubog ng araw. Ay talagang nakatutok siya dito, nakasentro. Ang paglubog ng araw, napakaganda. Ayan o. Zoom in natin. Shout out sa iyo, kuya. So ayun yung lugar dito. So wala pa kasi tayong drone para hindi natin makapture yung buong area dito. So tiyaga lang muna tayo sa ganitong capture. Yan, zoom in natin.
Pag-abot naman dyan, pag-abot niya, pagsundo na.
Dira to.
Yan, sa nakakaalam kung nasaan ako. Alright mga kasangga, so ayan, papunta na kami sa area. So ayan, galing kami doon sa dulo. So ayan yung lugar dito. Bundok. So zoom in natin. So ayan. Doon kami nanggaling. Oh, malikot lang. Wait lang, maalon kasi. Yan, sa bahay na yan. Yan, diyan kami galing. Wala, malikot, malikot. Maalon, maalon, maalon. Up, yeah. Ayan, doon kami galing. Layo na. So nakikita niyo mga kasangga, yung bundok na yan, napakataas, grabe. So soon, meron daw pasyalan dyan sa tuktok, puntahan natin. Balang araw, pupuntahan natin yan. Kasi may nakapagsabi sa akin na meron daw pasyalan dyan. <clears throat> Grabe, napakataas yan. Ayan, zoom na natin. Oh. Bundok talaga. Wala, malikot, malikot. Malikot ang alon. Kaya malikot din ang kuha ng kamera. Yan na lang. So ayan, papunta na kami. So ayan, kasama ko, dalawa. So, saka na natin sila pakilala kung medyo matagal-tagal na natin silang nakakasama. So doon ko na sa inyo ipapakilala kung sino-sino ang mga kasama ko. Alright? Oh, grabe. Bilis. Kami, alalay lang kami. Dito lang naman kasi kami sa malapit dahil konti lang yung gasolina namin. Saka ano lang naman, pang-ulam lang naman at pangpain namin sa aming klangre kasi ilagak namin yan mamayang madaling araw yung klangre namin. So ayun. Mga kasangga, so ayun, nandito na kami sa area.
Sabit na tayo. Yo.
Medyo delikado lang dahil palubat ng ating cellphone. Hindi ko na charge ng maayos kanina. So baka hindi tayo makapag-video ng madalas sa paghuli. So ayan na.
Pagpupugod
Hinulog na ang ating pailaw, ating blinker, pampaakit ng pusit.
Sino gamit din ba?
Yan. So ilulubog pa yan. So ayan mga kasangga, no. So baka hindi ako makapag-vlog nito ng maayos sa paghuli ng pusit dahil 15% na lang yung battery ko.
Daghan ko ng gasolina kay
Hindi kasi ako nakapag-charge
law ra ano man ra.
Kuan mo ta.
kanina dahil nag-vlog ako, nanguha kami ng kawayan.
Ano tayo gasolina?
Maalot pa ta dito patulog.
So hindi ako nakapag-charge. So ayan. Update ko na lang kayo kapag may mga huli na kami. Hanggang no, mag-try din tayo. Mag-try din tayo manghuli ng pusit. So, hulog na natin. Ay mga sangga, meron na. Dali na tayo.
<laughs> Sibad ka tapos, sibad mo.
Ayan o. <laughs> Ayan o.
Sudlan na nimo.
Ay, oh, sudlanan diri. Ay, balida.
Ha? Isod sa.
Ay, sako.
Ha? Magka bulingit ito imong sud. Okay. Magkabulingit. Ano yung imong kuan limas?
Oo, may limas riya.
Sa limas to. Dito yung plaster sa lujong.
Dali naman mga kasangga. Uy, kawala. Right. Uy. Oh, kabuhig mo siguro. Kabuhig yun. Eh.
Wala ko naman.
Yes. Siraan. Luminos kasi ito eh. Kaya pailawan muna natin.
Wala ba kayo magtusok?
Sige ay. Sige na.
Yun na. Para habulin ng pusit.
Ano ba testing gamit?
Ay, sis kanila gamiton.
Okay. Akin naman mga kasangga. So, oh, dilim na.
Iya buti kay makabuhi na imong ko.
Medyo madilim na tayo kasi wala tayong ilaw dahil palubat ng ating cellphone. Uy, pisik pa.
Tanaw di ko basta nanggatan dito. Sa nanggatan na imong kamot.
Ayan, kasangga. Hindi masyado makita dahil palubat na yung cellphone natin.
Hindi na ma-charge nimo.
Charge na ako kanina.
Nawa sa karon. Buka.
So yun mga kasangga, no, update ko na lang kayo pag pauwi na kami at pakita ko yung mga huli namin dahil palubat na ako.
Oh, kuno mo.
So yun, pasensya na, pasensya. Alright mga kasangga, so yun. Ito lahat yung huli ko. Yan. Yan. Sa akin lang yan. Iba pa yung sa dalawa. Yan sa kanila. Ay, yan. Tanaw ta. Yan. Pero kalahati. Kalahating foam. Ayos. So yun mga kasangga, pauwi na kami dahil 5% na lang yung battery ko. So yun. Ayos. Bukas ulit. So yun guys, so yung huli ko ay
Day. Day.
Salamat yan.
Day.
binahagi namin sa mga
Dali na. Atod ka bang di ka man mo?
tumulong sa pag-angat ng bangka, tsaka yung mga
Apel na imo. Atod.
Hoy, nabuang mama.
ibang residente din dito, binigyan din namin.
Agoy.
Hoy, ano sa mong ilog? Ulit ko din to kuya nimo nang tagibot ang buang nga.
So ayun.
Ay ako ani.
Day, day, day.
Ay ka naghanag ang jisa oh. Abi ko amo ning duha. Mga tunga po nas kilo ba?
So ayun, binahagi lang kasi namin yung ibang huli namin.
Mana ya?
So ayos, ayos.
Salamat ya. Ito pa na ya.